Na-invite na naman tayo sa isang kasalan kaya naman nabubusog na naman tayo doon. At bago tayo magsimula ay shoutout nga pala sa mga tropa natin na kasama natin. Siyempre si GR, si Paulo, saka si Richie. At dito nga pala ay service pala natin yung ating MTB o mountain bike papunta doon. At kung makikita nyo yung kalsada ay basa pa dahil kakatapos nga lang umulan. At napakarong timing nga ng ulan dahil nga inabutan tayo sa kalsada. So dito nga ay habang umulan ay pumapadyak pa rin tayo at hindi naman ganun kalayo ang pala yung pupuntahan natin. Siguro mga 7 kilometers yung layo niya simula sa amin, kaya naman dito na tayo sa lugar nila at nagtanong nga pala tayo sa may tindahan kung saan yung kasalan. At dito nga ay nakita na nga natin. At maya maya pa nga ay dumating na nga yung kasal. Shout nga pala sa kanilang dalawa at congrats din sa kanila. Bale, kamag-anak nga pala yung kasal guys, yung babae. So dito nga ay hinay-hinay nga tayo sa daan dahil nga baka tayo madulas kasi nga maputik din maulan. At kahit nga umulan ay hindi ang pipigilan ang gaganapin na kasalan. At maya maya pa nga ay nag-start na nga pala guys na kumain. So ayan nga pala yung handa nila. So napakasimple lang. Meron nga pala sila ditong igado at yung may ketchup. So dito mayroon pang rice at hindi ko alam guys kung anong luto pa yung iba, pero guys masarap talaga. At siyempre busog siyempre tayo dyan kasama yung mga tropa natin at masaya tayo. Then maya maya pa nga ay tapos na nga tayong kumain at nag-inom na rin siyempre tayo ng malamig na tubig. Habang kumakain ng ibang bisita ay sinabitan na pala ng pera yung mag-asawa at yung panahon nga pala ay medyo hindi maganda. So ayan, maputik pala guys yung mga paa namin. At shout nga pala sa kanila kay Kuya Porto, kay Ate Ma at kay Ate Vanessa na nanay ng bride. At maya maya pa nga ay nagbibilangan ng pera yung mag-asawa. Ito nga pala guys yung mga binigay ng ninong sa kanina sa kanila na pang-start ng business nila kung sakaling sila ay magbi-business. At dahil hindi nga magandang panahon kaya nga nagpadyak na tayo guys pauwi. Siyempre kasama ulit natin yung mga tropa natin. At dito nga ay huminto muna kami dahil nga nakakita ako ng poso kasi nga madumi guys yung mga paa namin. Ayan, kung makita niyo, kaya naghinaw muna tayo dito. So napakalamig pala guys ng tubig dito at malinaw. So hindi ko lang alam guys kung inom pa itong tubig nito. At isa-isa na pala kami naglinis ng paa namin saka ng tsinelas. So pagkatapos niyan guys ay nagpadyak nga ulit tayo. At baka maabutan pa tayo ng ulan sa daan para hindi na tayo mabasa at mapasma. Bago tapusin itong video na to ay maraming salamat nga pala sa mga followers ko dito sa Facebook page ko na Denz Vlog at maraming salamat sa mga nag-like at sa mga nag-share ng video ko. So kita-kits na tayo sa susunod na video. Ingat!